Mahangin kahapon mga ka-DH, kaya yan. Maraming nalaglag na dahon. Yan, ditong portion pa lang yan ha. Tapos,
Oh my.
pancake for breakfast.
Wala na, sunog na.
Yun.
Ay, nangitim.
Yun.
Baligtad na, nangitim.
Hindi itim yan. Ganyan talaga.
Brown.
Time check. 1 o'clock. Pero wala pang gising ha. Yan. Breakfast nila dito 2 o'clock mga ka-DH. Right? Yun no. Ayan, naghahanda na si Maring Hera sa menu namin ngayon. Tempura, pansit, at saka spring roll. Ayan. So, bale, ilan na sila ngayon?
12. Tapos may darating pa ngayon na isa.
Mamayang hapon. Mamayang hapon.
Pipick upin natin sa airport. So mamayang hapon, 13 na sila. Yun. At wala pa yung amo, wala pa yung amo, wala pa yung mga bisita niya. Mga bisita pa lang ng dalawang bata, wala pa yung panganay, hindi pa dumarating. So yun yung <laughs> kalagayan ngayon dito. Dadalawa lang kami. Ang pinapakain namin dito, 13 na tao sa ngayon.
Sa ngayon.
<laughs> Alright? So tingnan natin yung mga kaganapan mamaya. Alright? Nag-harvest ako ng ampalaya kanina. Kaya yun yung niluluto ni Maring Hera na ulam namin.
Oh.
Ayan na. Oh. Meron siyang
Ano pa?
atay. Ayun. Yan. Yan. Ito yung mahirap pag dadalawa lang kami. Yan si Maring Hera. Piprito ako sa labas. Siya, ayun, naghahalo ng pansit. Ayan. Ang 72. Ready. Katapos magluto, mag-beddings.
Walang pahipahinga.
Yan.
Wala nang pahipahinga, guys.
Ito ang buhay.
Yan. Beddings tayo guys. Tapos na ang kainan, natapos na rin kaming nag-beddings. Yan. Maringera, may reklamo ka?
Wala po.
Yan. Ayan. Tambakan ng nahugasan. Yan. Takbuhan. Time check natin, 3:35. Yan. Baka kasi sabihin nyo, nag-invento lang ko ng oras. 3:35. At ngayon pa lang kami kakain. Inat-inat, binat-binat, para di magkasinat. Yun. Yung ulam namin kanina, yung manok na may ampalaya. Yan.
Ampalaya.
At siyempre, hindi pwedeng wala kami nito.
Oh, siyempre.
Yun.
Sintensyahan.
So, kainan na para makapagpahinga kung mayroon pang time. May gagawin ka ba mamaya?
Meron, wala akong time.
Walang time magpahinga kasi magbabalot pa kami ng cheese pie. Alright? Bye!